<laughs> Third floor yan. Ay, fourth floor pala. Sige, sige lang mga kababayan. 16,000 kayo mahigit dyan. Maraming mga troll. Pakisipan na lang ang mga adik na mga troll. Ayaw magpa-hair follicle drug test yung mga yan eh. Takot yan magpa-drug test, mga adik yan eh, mga troll eh.
Pagka dumami na tao dyan, papalabas na. Ayan na.
Ayan mga kababayan, ayun na. Ayun na mga kababayan.
Oo, huwag kang gagalaw.
Si Atty. Torreon nakikita natin. Si Atty. ano? Duterte! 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 Magsasalita, magsasalita, bilisan daw.
Wala, nagulo tuloy yung linya eh.
We were just informed that the former president was taken away despite the fact that his lawyers were paid for him.
Wait, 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 wait!
As well as his doctors. The right to counsel And the right to timely medical attention is a constitutional right.
Sir.
And we were denied. The former president was denied those rights. Yun lang muna sa ngayon.
Sir, dito ulit! Dito, sir! Sir, dito!
Sir, sir, ano Sir, dito!
Dito, dito!
Sir, ano ba? Sir, dito po, dito!
Sir,
Nandito po ang doktor ni former President Duterte, si Doc Agnes at dalawang pang doktor. Constitutional right po ng bawat Pilipino unahin ang medical. May procedure po siya bukas, kaya po nandito, may dala kami ambulansya. Eh, hindi kami pa.
Ano nangyari, Senator? Senator, ano nangyari?
Nasaan po si Pangulong Duterte, sir? Dito!
Sir, dito po kayo sa gilid. Sir, sir, dito po sa gilid. Sir, sir, mga DDS, nandito po. Sir, DDS po, sir. Nandito po kami.
Saan dinala?
Sir, meron bang arrest warrant?
May arrest warrant, sir?
Walang tulakan!
Alam mo, hindi ko alam kanina, kausap ko si General Marbil. And sabi niya sa akin, bilang counsel President Duterte, sasama ako
Sir, side po, Senator Koko, nandito po kami.
Ngayon, hindi ako sinama. Binawalan ako sumama.
Men, yung mikropono mo. Hindi natin marinig eh.
Legal counsel and even an immediate medical assistance. Kaya nakipaglabas siya. Yun ang sabi sa akin ni General Marbil. Nakausap ko kanina nung pagdating ko dito. Siya pa nga nagpakilala sa akin kay Ambassador Lacanilao, yung may hawak ng alleged warrant. Pero tinignan ko, wala namang warrant.
Ano, hindi naman natin marinig eh. Sayang lang.
Wala kami sa Nakalagay lang sa document na there is an order regarding President Duterte, pero there is no warrant of arrest. Wala, it's just plain document na nakalagay ang pangalan ni former President Duterte. Sinasabi doon,
Sir, dito po kami, sir.
Sir, dito, sir.
DDS, reporter, nandito po.
Sabi nandun. Hindi pa naman kinatok.
Kaya wait lang po, ulo lang.
19,000 na viewers, i-update ko lang kayo. Si PRRD daw po sinakay na sa coaster. At wala daw pong ipinakitang warrant of arrest. Kundi red notice lang daw po.
Sir BG, dito po kami.
Sa ating 19,000 live viewers, guys.
Hindi namin po marinig dito.
Kapit lang.
Hoy, huwag kayo manulak ng kamerahan nyo. Huwag kayo manulak.
Linaw, anong estado ngayon? Inaresto o
Ah, grabe. Talagang dikdikan dito mga kababayan. Ah. Wala pang mga bibitaw. Baka mayroon pa tayong may interview.
19,000 live viewers. Eh, update ko lang po kayo ah. Sinakay na po si PRRD sa coaster. Pero ang huli po natin natanggap, red notice lang daw po. Wala pong ipinapakitang copy ng warrant of arrest. Dito kay la attorney, mga kababayan.
Pala maluwag eh.
Ayan, lumuwag na. So, wala mo nang bibitaw. Ha? Isang makasaysayang araw po ito, mga kababayan. Napakaraming tao po dito, oh. Oh.
Sila kasi magaling nandun, no? Ayun, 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 ayun.
Careful.
Ha? Wala na. Sila ba yun? Ay, hindi naman eh. Ha? Nakaalis na habang nandito sila Bongo.
Oo, umalis na, umalis na.
Dalawa, nakaalis na si ano, si Duterte dito.
Walang ano, walang warrant of arrest na pinakita.
Wala.
Hindi nila alam. Kasi kinuha na agad.
Hindi na namin na ano, sa dami ng tao. Basta nagpaano sila si Relio at saka si
Check ko sa
Ayan mga kababayan ha, ang latest natin, wala daw pong pinakitang warrant of arrest. Red notice lang, di ba? Red notice lang.
Sige, sige, sige.
Red notice lang, hinahanapan po ng
Walang solito ng
warrant of arrest, wala pong ipinakita si Torre. Ah.
Wala daw ano, wala daw solito.
Ayan na ang latest mga kababayan ha. Tama po yung unang info kanina mga kababayan. Nandun pa sa loob si PRRD. Tinatanong po si General Torre.
Tayo nga nang napuntahan ng harang.
Yung isa kanina pulis nandun na eh. <laughs> Ay, ikaw ba yun?
Pag binitawan ko kasi yung tatalsik yan.
Nagkapalitan na tayo ng mukha't katawan dito.
Nahulog yung tubig ko.
Ay mga kababayan.
Maraming madisgrasya dyan.
Yes. Ang ating mga nakantabay na mga kapulisan na nangangalaga ng kaayusan at kapayapaan dito sa loob ng airport. Talagang nagkapit-kita na rin kami.
Ha?
Dito kayo sir sa airport? May pamangkin kami rito eh, kaya mo mamaya pa duty.
Ha? Ando pa kay Nilo. Ay, ito pala. Ito.
So ayan ha. Ayan mga kababayan, sa mga bagong teka, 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 teka.
Wasted so much money, effort with this event. There is no warrant of arrest. And that's all I can say. That is from Senator Bong. He just said that, di ba? There's no warrant. So, sinayang ako. I think so. I think so. That ano kasi kami, di ba? Everyone is pushing for a warrant of arrest. Aarestuhin siya and we all came here. But there is Oh yeah, pag-usapan na lang natin yung BICAM. Di ba?
Divert kasi yan sa
Oo, they try to divert the attention of the Filipino people to this event. O, di ba? O, ano na nangyari? Wala na, paalis na si former president or nakaalis na. Di ba? And they press release that he will be arrested. Nasaan ang arresto? There is none. So, fake news, I think.
Yes!
Yes!
Tama, fake news ka!
<laughs> I think so. They have the balls to do call bloggers from the side of PRRD. Then why not call the bloggers from their side? Diba?
Hindi nakuha, no?
Face to face.
Hindi nakuha ng mga pulis.
Yeah, eh, sanay naman na tayo dyan. But we all came here to support the president. Diba? May isa nga dyan convicted sa Congress na doon pa din, diba?
Correct.
Ba't hindi aksayahan ng panahon ng mga kapulisan natin na arrestuhin yun? Convicted. Diba? Convicted. With child abuse, diba? Oh, ba't hindi yun? Ito, pag-usapan pa lang naman eh. So, let's not waste our time here. Naloka tayong lahat for fake warrant of arrest. There is none, okay? Ayun ang sabi nila. According to them, there's none. Yeah, only a red notice so anyone can search on Google, di ba? Yun na nakaupo sa Congress, magaling mag-Google eh. Oh, di ba? Dahil lahat din, we can Google what's the meaning of red notice. Oh yeah, di ba? That's according to Senator Bong Go, there's no warrant. Oh. Anyway, thank you so much, everyone. And sama-sama tayo. Lalabanan natin ang fake news nila. We'll save the Philippines. This is not for me. This is not for you. This is for our own soon generation to come. Diba? Thank you, thank you guys.
Thank you.
Thank you.
Ayan mga kababayan.
Napatakbo ko, sabi nila, alis ko na.
Hindi ko alam. Ma'am?
Kayo din ba? Oh yeah, there you go. SMNI, thank you so much for being here. Let's save the Philippines.
Thank you so much for being here. SMNI is one of the unbiased.
Iyon, no?
Tama! The best andito sila.
SMNI.
Yeah, SMNI, unbiased.
Saludo tayo sa SMNI.
Thank you.
Namumukod tanging istasyon na lumaban kahit sinuspindi ng walang kadahilanan.
Supporter niya na ako ever since. However, napatakbo talaga ako dito kasi according to the group chat of a lot. Hi.
Ma'am, okay lang po for interview?
Oh, sure. Okay. Oh, yeah.
Apo. Ayan, pwede niyo po bang maikwento po sa amin? Buti pumunta pa po kayo sa terminal po.
Yeah, imagine. Nag-angkas ako from Valenzuela wearing this. Kasi I was shocked na nabalitaan ko that the former president will be arrested because he has a warrant of arrest. I just came here when Senator Bong Go was just there. Sinabi niya, wala namang warrant of arrest, only red notice. So for me, it's a waste of Filipino tax money. The police officers who are serving here, imbis na nagbabantay sila ng mga kriminal, nagbabantay sila sa dapat nilang bantayan, they're all here. Parang, oh my God, the president is too old. Hindi na nga yan makakatakbo ng kahit ilang baitang lang eh. So why spend and call everyone, di ba? Yung mga kapulisan natin, and just to remind them, have a little respect to the old guy. Siya ang nagtaas ng sweldo ng kapulisan. Siya ang rumispeto at nagmahal sa kapulisan, di ba? Tapos ngayon nandyan sila because of a higher ranking order. What the hell is that order from, di ba? Parang waste of tax people's money, taxpayers' money, di ba? This is not good. And to think, pagdating mo dito, they will tell, wala raw warrant of arrest, only red notice. What's the difference with that, di ba? Nakasakay na raw sa coaster si former President Duterte. So, siguro alis na rin kaming mga supporter niya kasi alam namin na he's safe already and he's going home. Diba? Anyway, thank you so much. And thank you for being here, reporting the truth and the truth with what's going on is much better. And to be here live is much better than reading or viewing fake news, diba? Yun yun. Thank you so much, everyone.
Any message po kay dating Pangulong Duterte and supporters?
Yeah, to the former President Duterte, Mr. President, we are supporting you ever since. We will never care about negative issues that will be mentioned or be said against you. Bilang isang Pilipino, ikaw lang ang Pangulo. Kung may nagawa ka man na mga hindi maganda para sa mata ng iba, pero sa akin as an individual, bilang isang Pilipino, malaki utang na loob ko sa'yo. Nung panahon na ikaw ay presidente, hindi ako natatakot lumakad sa kalsada ng 10 oras ng gabi. Pero ngayon, nangangamba na po ulit ako dahil hindi po safe. Hindi ka na safe. So, there's a big difference. Mr. President, we will always be here for you. The Filipino people will always be here for you no matter what.
Thank you.
Full name na lang po.
Roy Galfo. I'm from Valenzuela City. I am a pro Duterte ever since. And kindly respect also the Vice President. She's having a lot of issues. Pag gusto nilang kasuhan, kakasuhan nila.
Wala rin na.
Pero pag sila, yung ng kaso ang kinasuhan, fake news daw. Okay?
Hindi natin alam exact ano.
So, people, matalino na ang mga tao, hindi na naniniwala sa fake news. Thank you so much.
Alright, thank you very much po. Thank you.
Yeah, Solid Duterte. Thank you, thank you.
Sige, thank you, thank you, thank you. Thank you, madam. Thank you.
Thank you, thank you, thank you so much.
Thank you. Mayroon kayong ano, madam? Mayroon kayong ano tawag nito?
Wala.
Wala, wala.
<laughs> I'm just here to support the president, the former president.
Okay.
Ayan, thank you.
Thank you, madam. Thank you.
Thank you, thank you.
Naka-live kayo sa aking channel.
Oh, thank you, thank you.
18,000 live viewers, ya.
Thank you so much.
Andun yata, hindi ko alam, hindi ko pa nakita. Guys, teka lang, mayroon kami natanggap na info. Wait lang. Wait lang, guys, wait lang, guys. Wait lang, mga kababayan. Ano ba to?
Cooler yun, sir.
Oh. Wait lang, mga kababayan. Wait lang, wait lang, wait lang. Sir.
Wala na next year.
Nakalive pa ako, sir. Nakalive pa ako. Nakalive pa ako. Ano?
Ano?
Nakalive pa ako. <laughs> Oh, yan, oh, yan.
Putang ina nyo lahat. Lahat ng umaresto, mga putang ina nyo.
<laughs> Gagi, nakalive to.
Ay,
Ito yung accidental vlogger, oh.
Raul. Kaunti lang ng viewers, oh.
huwag na ilan.
Kunti lang. 15 mil lang yan.
Tara, sir, dito tayo, sir.
Eh, sir. Eh, sir, 16,000, no. Akala mo nagbibiro eh.
Kala ko hindi ka naka-live.
<laughs> 19,000 yan kanina. Guys, wait lang, guys, wait lang. Wait lang, guys, mayroon tayong natanggap na ano, info, wait lang. Wait lang, guys, wait lang. Wala na rito si Kararde.
Ayun, ayun yung pick up natin.
Asan? Asan, asan, asan?
Pwede ba sumakay sa likod?
Pwede naman siguro.
Bagay, hindi naman magdadrive. Pag nahuli, hindi naman sa akin.
Guys, guys. Guys, antabay po kayo ha. Kasi, may ano kami. Meron kaming pupuntahan.
Wait lang muna mga kababayan ha. Meron kaming pupuntahan. Kaya nasisilaw ako. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Meron kaming pupuntahan guys. Meron kaming pupuntahan. No? Wait lang ha.
Nagbura ako kanina eh. Mga kababayan, hingi tayo ng dispensa, no? Kasi kahit sino talaga mapapamura dito sa ginawa ng mga impact to, no? Ito kasi isang malinaw na, no, na panggigipit sa ating dating mahal na Pangulong PRRD na kung saan lumaban lang naman sa droga. Lumaban lang naman ito sa mga kawatan, lumaban sa mga oligarko at lalong-lalo na lumaban sa mga komunista na ang tagal na nagpapahirap ng ating bansa. Kaya huwag tayong papayag, no? Dahil tayo ay nilansin na naman ng gobyernong bangag na ito, no? Wala man lang balita kung anong nangyari. Sige mga kababayan, maisog, mabuhay.
Ayan. Oh. Tol.
Bahala ka na. Basta kami kay Placido kami.
Wala kami sasakyan. Wala kami sasakyan.
Ay, meron dala niya yung pick up.
Hoy, Villamor Airbase daw ba?
Oh.
Tara, Villamor Airbase.
Hi, Miss Pang.
Bye.
Punta na kami.
Tara na.
Hindi ko na papato.
Huwag na.
Sa CPP-NPA. Saan to?
Guys, sama kayo, sama kayo.
Tayo.
Sama kayo, sama kayo para masaksihan yung live ngayon. Dito, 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 dito lang yun.
Dito yung sasakyan natin, oh.
Nakaharang na to eh, oh.
Hindi kaya nga, lalabas tayo doon.
Tara, tara. Ayun oh, may daan doon. Guys, sama kayo, sama kayo. Sama kayo. Huwag kayong iwan mga kababayan kasi mayroon pa tayong ganap ngayon. Ang mag-iiwan ako. Iwanan din kayo ng mga jowa nyo pag nang iwan kayo sa akin live. Charot.
Parang kinuha lang nila.
Eh, ayan, malaking aso.
Sama lang kayo ha.
Bayad na kami.
<laughs> Okay, ang laki. <laughs> Naka tayo mga kababayan.
Saan kayo sakay?
Ah!
Saan kayo? Sa Villamor.
Ay mga kababayan. Kasabit dito tayo sa gulong ni Placido para makarating tayo doon sa ating paroroonan. Kasi pag hindi ka lumiling, pag lingon ka ng lingon sa paparuunan mo, madadapa ka. Ano ba tayo magulo? Kasi walang warrant eh. Pero hinuhuli nila si Tatay Digong.
Sino yung sasalita na yun?
Ah, baka ano?
Sana.
Baka kakampi ni Dilimaw.
Baka milyonaryo yung magamit natin sasakyan, ha?
Sigurado kayo pwede sa likod, ha?
Ha? Pwede nga yan.
Yan guys, ito na. Asa na? Ito pala, ABCB eh. Saan tayo pwede? Saan?
Likod, likod.
Wala na dyan, tol.
Yung mga babae dito.
Doon ka na sa harap.
Diyan kayo, diyan kayo.
Diyan ka na, babae.
Diyan kayo. Ayan guys. Sama kayo, sama kayo.
Dito na kami sa parking.
Sama kayo, sama kayo.
Walang tsaka dyan.
Diyan ka na, babes. Diyan ka na pa.
Diyan ka na, babes. Babes.
O, dito na lang na to.
Ah. Hindi, ito na lagi, ito na. Sige na, babes. Punta ka na dyan, babes.
Huwag kang magpabagal-bagal.
Huwag kang mapabagal-bagal, babes.
Hawakan mo naman. Laki lang ng katawan mo, wala kang kwenta.
<laughs> Isip na to. O guys, sama kayo ha. Oh.
Sama kayo.
Ang mangiiwan, iiwan din ng mga jowa nila. Walang paalam yan.
Wala talagang paalam.
Ayan mga kasama ko. Oh, yan, yan, yan.
Anong mga kasama ko? Hindi kita kasama.
Yan, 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 yan.
Rico!
Yan oh. Correct. Attorney.